Ang anghel ay isang spirit being, sabi ng Biblia. Lahat ng anghel ay espiritu. Basahin natin ang one seven, Hebrews. At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy. Sabi ng Diyos tungkol sa mga anghel, ginagawa niyang mga anghel ang hangin. Parang espiritu yun eh. Parang hangin na hindi nakikita. Pero nararamdaman yon pero hindi nakikita. Katunayan sa trese. Sa trese ng Hebrews, ngunit kanino sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Lumuklok ka sa aking kanan, hanggang sa ang iyong mga kaaway ay gawin kong tungtungan ang iyong mga paa." Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod ng mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga mamana ng kaligtasan? Sabi sa Biblia, wala siyang pinagsabihang anghel ng kagaya ng sinabi niya sa kanyang anak na, "Lumuklok ka sa aking kanan, hanggang gawin ko ang mga kaaway na tuntungan ng iyong mga paa." Wala siyang anghel na pinagsabihan nun. Sabi sa mga anghel, hindi baga silang lahat? Lahat, walang nakatangi. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang maglingkod sa kapakinabangan ng magmamana ng kaligtasan? So, ang mga anghel, mga espiritong tagapaglingkod, sinusugo ng Diyos. Yan ang anghel, mga espiritu. Wala silang kagaya nating mga tao na meron tayong sangkap na material. Ang mga anghel na kumuha ng katawang tao nung panahon ng Nunong Noe ay lumabag sa kautusan ng Diyos. Yun ang mga fallen angels, nag-asawa sila sa mga anak na babae ng mga tao. Ang sabi ni San Judas, pakinggan mo sa ulo sais, at ang mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay iniingatan niya sa mga tangikalang walang hanggan sa paghuhukom sa dakilang araw. Ayon, merong mga anghel, hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, iniwanan ang kanilang sariling tahanan. Yan nga ang mga naging demonyo eh. Lumaban sa Diyos, sumama kay Satanas. Yan, pero lahat ng yang mga anghel na yan, sa umpisa mga espiritu yan, na ginawa ng Diyos para maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan.